Dahil sa tumitinding kaguluhan sa pagitan ng Iran at Israel, ilang OFW ngayon ang naiipit sa nasabing kaguluhan. Ang ilan sa kanila ay sugatan at isang Pilipino ngayon ang kritikal sa bansang Israel. Sa walang tigil na palitan ng mga ballistic missiles ng dalawang bansa, hindi nga maiaalis ngayon sa mga OFW, partikular na ang mga OFW nagtatrabaho sa mga kalapit bansa ng mga apektadong lugar. Ito nga ay dahil sa mas tumitindi pang sitwasyon. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Anim na Pilipino na ang nasaktan sa patuloy na gantihan ng atake ng Israel at Iran. Isa sa kanila ang kritikal matapos madaganan ng debris mula sa isang gusali. Nakatutok si JP Soriano.
Muling umalingawngaw ang mga sirena sa Tel Aviv, Israel dahil sa sunod-sunod na missile na pinakawalan ng Iran na sinasalag ng Iron Dome Defense ng Israel. Sa dami, may mga nakalusot at tumama sa mga gusali at sasakyan. Nagsimula ang palitan ng airstrikes nitong Biyernes nang atakihin ng Israel ang Iran sa layong tapusin ang ballistic missile capability nito at pigilan ang pagdevelop ng atomic weapons. Babala ng Iran, mas malala pa ang kanilang gagawin kung patuloy na titindi ang tensyon. Umakyat na sa 23 ang nasawi sa Israel. Sa Iran naman, mahigit 200 na ang napatay. Isang Pilipinong caregiver sa Rehovot, Israel ang nasa kritikal na kalagayan ngayon. Nadaganan siya ng mga debris ng tinamaang gusali.
Naipit po yung kanyang neck, yung kanyang leeg, and monitoring po ngayon kasi nasa ICU po siya.
Hopefully, she's able to pass the night para ma-stabilize yung condition para pwede siyang operahan.
Isa pang Pinoy caregiver ang nagtamo rin ng matinding sugat.
Ang sinasabi lang, kailangan ng tignan kung ano yung baka magkaroon ng life-changing impact yung sugat niya sa kanya once she heals.
Ang apat na iba pang Pilipinong nasaktan nakalabas na ng ospital ayon sa Philippine Embassy. Nakausap ko ang isang OFW na nagpadala ng mga video nang saglit siyang makalabas sa gusali kung saan siya nagtatrabaho.
Grabe, halos lahat ng building dito. Puro basag yung mga pinto.
Ang building na ito, wasak na at di makilala.
Grabe yung fighting spirit ng mga Israeli na kahit basag na, tinatayo pa rin nila yung bandila. Ito yan, oh. Abe! Abe! One.
Oh my goodness.
Sa ngayon, wala pang gagawing sapilitang pagpapauwi sa mahigit 30,000 Pinoy doon.
Bumagsak ang rocket kagabi. As in, ang lapit na.
Ngayon po ay nasa crisis mode at heightened alert ang DFA, ang DMW at OWWA para matulungan po ang mga OFW at ang kanilang mga pamilya. Ready po ang ating mga ahensya kung kinakailangan po ng repatriation.
Ang mga nakaschedule na talagang iuwi at nais umuwi, sisikapin daw maialis agad ng Israel sa lalong madaling panahon at sakaling dumami pa raw ang mga nais umuwi.
We always stand ready for any eventuality, including mass repatriation.
Bukod sa Israel, mayroong 30 Pilipinong nagtatrabaho sa Iran.
Nobody has been adversely affected in the Iranian side. Targeted kasi ang attacks naman doon. And we continue to hope and pray na again humupa yung hidwaan na ito para wala nang further na maapektuhan o masaktan.
Samantalang, isang OFW sa bansang Israel ang nag-share ng isang video matapos ngang tamaan ng missile ang tinutuluyan nilang apartment sa bansang Israel. Makikita nga sa video ang halos sira-sirang bahagi ng kanilang apartment habang sinusubukan nilang isalba ang mga bagay na pwede pa nilang mapakinabangan. Nanawagan nga rin ang mga Pilipino sa nasabing video sa Embahada ng Pilipinas sa bansang Israel para sa isang tulong.
Kailangan kita.
Ito yung mga sa mga kababayan natin na tinamaan
Ito po. Ito po ang nangyari.
at nagsasalba sila ng mga gamit.
Ano. Ayan po ang mga pinsan ko.
Pinipili nila yung pwede pang maisalba kasi durog na durog talaga.
Talaga pong ano, wala.
Keep safe to us, mga kababayan.
Nagsasalba po kami ng gamit na pwede pong maano pa.
Kung naririto sa Israel.
Maisalba. Yan po, durog na durog lahat.
Let's pray everyone. Na lang po tayo muna.
Durog po lahat. Sana po matulungan kami ng Philippine Embassy. Hingi po sana kami ng tulong.
Hindi naman tayo pwede mag-repatriation guys kasi wala pong eroplano.
Tulong. Hingi po kami ng tulong. Kami po ay magpipinsan dito. Iisa po kaming pisa sa plot namin na ito. Ay, papakita ko yung...
Sarado yung airport. Walang airport walang eroplano papalabas, walang eroplano papasok.
Ito po yung sa Bnei Brak. Ito po yung school.
Kaya imposible po yata ang repatriation.
School na nagiba.
Kung magbabayland naman, parang mas delikado din yung byland.
Ayan po, tabi po kami niyan. Kaya po ang plot namin na wasak.
Alam niyo naman na everywhere strike po ang mga missiles.
Ayan po.
So, ang tanging ano talaga namin dito ay magtago kung saan kami pwede safe.
Yan po ang nangyari. Ang namatay po dito ay dalawa. Is mag-ina po na ibang lahi.
Yun na lang.
Ah, baka doon.
Yun ang tanging
Oo, doon may mag-inang namatay.
Yun na nga. Yun na nga yun, yung laging nakasilip sa bintana.
Mm-mm.
Paalala po sa lahat ng kababayan nating OFW na nagtatrabaho sa bansang Middle East. Lagi po tayong magbasa at makinig ng mga balita at sundin ang mga paalala ng mga bansa kung saan man kayo nagtatrabaho ngayon. Iwasan din nating maniwala sa mga fake news at mga walang basihang post na madalas nating nakikita sa social media. Ipagdasal na lamang natin na sana'y matapos na ang kaguluhang ito at hindi na lumala pa at humantong sa isang madugong giyera. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.